Posible raw na paghihiganti ang ugat ng pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City kaninang umaga. May mga lider raw kasi ng ilang teroristang grupo na napatay kamakailan ng militar. Live mula sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, paano tinututukan ng uh, gobyerno ito nga nangyaring insidente sa Marawi kanina?
Jess, bago yan, retaliatory attack o paghihiganti nga ang isa sa anggulong tinitignan sa pagpapasabog sa Mindanao State University sa Marawi kaninang umaga. May matibay umanong indikasyon na may mga dayuhan na kasabwat sa tinatawag ng Defense Department na terroristic activity. Naritong report. Hindi lang basta pananakot ang dahilan ng pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City kaninang umaga. Kung si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang tatanungin, paghihiganti raw ang nasa likod nito. Paliwanag ni Brawner, napatay sa sunod-sunod na operasyon ng A F P kamakailan ang matataas na lider ng ilang teroristang grupo. Nitong Biyernes, labing isa ang napatay na miyembro ng Dawla Islamiyah Group sa Maguindanao del Sur. Kabilang dyan ang bagong emir o lider na si Abdullah Sapal. Kahapon, napatay rin ng mga militar ang Abu Sayyaf leader na si Mudzimar Sawadjaan alias Mundi sa Basilan. Si Mundi ang tinuturong mastermind sa pambobomba sa Jolo Cathedral noong twenty twenty. Nagpatuloy ang operasyon ng A F P hanggang kaninang umaga sa Piagapo, Lanao del Sur.
And uh, as a result of this operation, this led to the death of uh, D I Maute sub-leader Alandoni Bakadaya Luxadato, alias Lando, and the capture of a certain Saadja Dato Angni, or alias Lando also, no? Group leader Sawadjaan, alias Mundi, and he was also neutralized in that operation.
Aminado ang A F P na bagamat humina na ang puwersa ng grupong Maute matapos ang Marawi Siege noong twenty seventeen, may kakayahan pa rin ang grupo na umatake.
If you recall,
Si Defense Secretary Gibo Teodoro naman, sinegundahan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na may banyagang grupong sangkot sa pambobomba sa Marawi. Kanina, sinabi ng Pangulo na mga dayuhang teroristang nasa likod ng pag-atake sa M S U. Mariin din niyang kinundena ang pambobomba. Si Vice President Sara Duterte naman nagpahayag din ng pagkondena sa pambobomba at nakiramay sa mga biktima. Nananawagan din siya na mag-ingat at maging mahinahon kasabay ng pag-usad ng investigasyon sa pag-atake.
Alam natin ang takot at sakit na dala ng karumal-dumal na gawaing ito.
Dapat ay maging matatag tayo sa harap ng mga hamon at patuloy na banta ng terorismo.
Para naman kay Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Junior, hindi makatao ang pambobomba sa M S U, lalo't isinabay pa ito sa pagdiriwang ng Mindanao Week of Peace. Nagpaabot din ng pakikiramay ang U S Embassy sa Pilipinas sa mga biktima ng Marawi bombing. Sa ngayon, gumugulong pa ang investigasyon sa pambobomba. Ayon sa A F P, may pagkakapareho ang pagsabog sa Marawi kanina kumpara sa Jolo bombings. Nakataas ang red alert status ng P N P at A F P sa Mindanao habang naka-heightened alert naman sa Metro Manila. Jess, sa joint press conference kanina ng D N D, A F P at P N P, hindi pa masabi ng mga opisyal kung bibisita si Pangulong Bongbong Marcos sa Marawi sa mga susunod na araw. Pero ang sigurado ay magsasagawa ng command conference ang A F P at P N P sa Marawi City bukas. Samantala, ngayong papalapit naman ang Pasko, may panawagan si Defense Secretary, Secretary Gibo Teodoro sa publiko, lalo na dito sa Metro Manila, na manatiling kalmado, mahinahon at alerto sa kabilangan ng pagsabog sa lungsod ng Marawi. Balik sa iyo, Jess.
Maraming salamat. Nag-uulat mula sa Camp Aguinaldo, Gio Robles. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.